What's up, what's up, ka-Spunky? Hulaan nyo, ka-Spunky, kung nasaan ako. Nandito ako ngayon sa bahay ng kumpare ko na si Patrick John Oropesa. Eh, nakita ko yung mga aso niya, ka-Spunky, nandun sa kulungan. Ginawa ko, pinakawala ko, ka-Spunky. Ayun, Diyos ko po, ganito pala itsura, kaya pala nakakulong. Sobrang kukulit, ka-Spunky, ng mga aso niya. Yan o, ang cute pa naman. Yan o, takbo ng takbo. Ay, nako. Kaya pala nakakulong to. Pinoproblema ko to kung paano ko mahuli to mamaya. <laughs> Kay Spunky, oh. Parang amo ng mga aso niya, kay Spunky. Ganyan, oh. Ayan, takbo ng takbo, kay Spunky, oh. Ganyan ka, ano, mga kakulit mga aso ni parin Jan Jan. Bukod sa aso, kay Spunky, meron din siya dito ba, Spunky, ng ano, mga tuko. Ito, kay Spunky, oh. Tuko to, kay Spunky. Mga alaga niya, tuko. Yan, oh. Ang ganda ng kulay. Ito, mahilig kasi to sa exotic animals tong kumpare ko na to eh. Yan, lagay na kita dyan. Bukod dyan, kay Spunky, meron pa siyang ibang tuko eh. Maraming klaseng tuko siya na alaga dito sa bahay niya. Ayan, isa-isahin natin, kay Spunky. Ito, tuko rin to, kay Spunky, oh. Tawag niya dito gecko. Kaya sa akin, "Pare, may gecko ako sa bahay." Pagtingin ko, akala ko anong gecko-gecko. Ito lang pala yung tuko. <laughs> Tuko lang tawag natin dito, kay Spunky, sa atin eh. Pinagkaiba lang. Iba lang kulay nito. Eh, sa atin kasi, iba, iba yung version ng tuko sa atin. Pero ang amo nila, kay Spunky, hindi sila nangangagat. Ayan o, kay Spunky, oh. Balik ko na nga. Meron din siyang tuko dito, kay Spunky. Ayan pa, oh. Ito, ibang kulay naman, oh. Pero hindi ko nalalabas. Ayan, kay Spunky. Oh, ito naman, oh. Ito, sa kabilang kwarto, meron din siya mga ibon, mga African bird, lovebirds. Ano pa to? Ayan, oh. Ayaw lumabas tong iba, nasa kulungan. Ayan, kay Spunky, oh. Tapos doon sa baba naman, kay Spunky, meron din siyang ibon doon. Bukod sa mga ibon na to, meron siya doon yung tinatawag niyang si Loki. Yan, oh. Ayan, ayan si Loki, kay Spunky. Ayan, oh. Halika, Loki. Ay, aray. Tinutuka ako, kay Spunky. Salba ito si Loki. Nanunuka pala. Ayan, oh. Lipat-lipat siya, kay Spunky. Ayan si Loki. Yan yung alaga ni parin Jan Jan. Pinapakawala niya na yan, kay Spunky. Bumabalik din sa kanya pag tinaas niya yung kamay. Tapos, pag tinawag mo lang yung pangalan niya, sabi mo na, "Loki," hahapon na siya sa kamay mo. Ayan, kay Spunky. Oh. Ayan si Loki. Mahilig kasi ito sa mga hayop si parin Jan Jan. Meron din siyang pusa. Iba-ibang klaseng pusa, kay Spunky. Ayan, kay Spunky, oh, si Loki, oh.
Oh, paano na kayo, Spunky? Hanggang dito na lang yung ating vlog. Oh, paano? Bye-bye. God bless. RS always. Thank you. Paki-follow and share na rin po pala yung page ko, mga ka-Spunky.